Ang grabe, ang gutom-gutom ko si Bunjing nga daw init gid. Uy, ano naman? Pwede man gali ang langgawan sa bihon? Sa diin mo na nakuha man? Sa diin mo na nakuha dire? Sa diin, diin, diin?
Anong lasa?
Bago ba? Bagong tuklas, ha? Pwede ang sinamak sa bihon? Sure ka? Sure sa ma'am? To bag-o na ko ya kabalo daw sa isda lang na. Ano sabor ya?
Namit, para daw mo madula ya yung ano, namit pa yung basta.
Ay, sure? Invite mo nga itong mga followers nga magkaon sila bihon, butangan nila sang ano.
Oo, mga followers na, na-invite kamo magkaon kamo bihon, butangan niyo langgaw, di gani katumba lang.
Ay, tuod?
Namit na.
Ba, new invention ni Bunjing, no? So, tilawan ko man abi sa dason. So, hindi lang anay, makuha ko na buylo. Kay basi hindi ko bala mauyunan. New bagong tuklas, so nandito kami. Bago na kami baligya tinapay and resting for out po ako ya. Hindi ko yan ay magbutang sang ano, basi karon imbis kan-on ko ni, hindi na lang ko magpadayon. Dason na, sure ka nga na, ano ka namit?
Namit, Namit.
Ah?
<laughs>